Hi guys! Welcome back sa aming channel. Ngayon naman, maglalaro tayo ng Agawang Panyo. Ito ay isang laro kung saan may dalawang grupong magkalaban. Mag-uunahan ng mga ito na makuha ang panyo na nasa gitna na hawak ng referee. Ang grupong makakakuha ng panyo ay magkakaroon ng pagkakataong bumunot at sumagot sa question card. Para sa mga materials, maghanda ng panyo, kahon at question cards. Bumuo ng dalawang magkalaban na grupo. Maaaring mag-assign ng inyong guro ng number sa bawat manlalaro ng parehong grupo at maaari ring magbunutan ng numero. Hawakan at itaas ang panyo sa gitna. Siguraduhin na ito ay madaling abutin ng mga manlalaro. Papilahin ng magkaharap ngunit magkalayo ang mga manlalaro na may parehong bilang. Magtatawag ang referee ng number at kapag narinig mo ang number mo, tumakbo ka agad para agawin ang panyo. Kapag naagaw na ang panyo, bumunot ng question card sa loob ng kahon. Dalhin ito sa inyong base upang matulungan ka ng iyong mga kakampi. Kada tamang sagot ay may makukuhang puntos. Ulitin ang proseso hanggang maubos ang mga question cards o matapos ang oras.
The winner is...